Guhit.
May guhit-guhit nga, oh, ayan. Tingnan niyo mabuti. Oh, ayan.
Ay, buwa ka man!
Oh, ano man? <laughs> Oh.
Oh.
Brad, sa'yo na.
Oh.
Sa'yo na. Eh, lasing na tayo eh. Sa'yo na yung, ano.
Lasing naman tayo eh.
Sa'yo na yung tagay.
Mabilis talaga ako pag nalasing pag ano, pag walang pulutan ba. Mabilis ako malasing.
Alam nyo kahapon, nagpunta ako doon sa Dalampasigan.
Oh.
So, ang dami-dami kong kuha na pampulutan.
Oh, ba't di ka naglagay dito kahit
Eh, hindi pa man naluto. Marami yun. Hindi pa naluto. So, magluto pa ako ngayon. Oh, para dalhin ko dito sa inyo.
Sige, magkuha ka.
Marami yun. Nakuha ko kahapon yung mga palaka ba.
Magkuha ka na doon kay kasi
Galing sa lang. O sige, maghintay.
Naman tayo.
O, maghintay kayo dyan ha. Mga 30 minutes.
Okay.
Ah, 30 minutes ha. Sige. Ah, oh, 30 minutes.
Minutes ha.
Huwag niyo munang i-ano dyan ha.
Oh.
Ihintayin niyo ako. Ah, tapos Magtagay.
Okay, matulog muna kami.
O, gisingin lang kayo pag naluto na. O, sige, sige. <laughs> Tulog pa yung dalawa. Oy, Brad. Oy, gising na kayo, may ng pulutan.
Oh.
Ito na. Oy, Brad. Ito na ang pulutan. Sige na.
Asan naman pulutan?
Oh, ayan oh. Yan.
Oh.
Madami-dami ang pulutan.
Ano man yan?
Oh, pulutan. Sige, magkain. Oh, magkain kayo. Yan.
Ba't ang laki nitong pulutan?
Oh, sabi ko sa'yo, palaka. Palaka yan eh, pulutan.
Ba't mo ba to?
Oh, pagkain yan. Oh. Oh. Naba, masarap? Masarap yung ating pulutan? Oh, sa'yo naman ng tagay.
Ba't ayaw man mag ano eh?
Anong maayaw?
Di man pumasok sa bibig.
Hindi papasok sa bibig eh.
Ano yan?
Masarap.
Akin man lagi,
Oh, sa'yo yan daw. Ah. Sige, magpulutan. Oh.
Ano ba timpla mo to?
Ah, timpla na mga pulutan yan eh.
Anong klaseng?
Palakang dagat yan.
Matabang, ba't matabang
Yan ang palakang dagat. Oh, tumalon pa nga oh.
Ba't matabang to?
Ah, yan nga eh. Tumalon pa yung isa oh. Ayan oh, buhay pa yan eh. Oh, yan.
Timpla mo to, Brad?
Oh, timpla ko yan. Masarap-sarap yan.
Tabang man ba day?
Sabi ko sa'yo eh, mabilis lang maluto. 30 minutes lang oh. Yan. Oh. Sige. Oh. Oh, ano man.
Kain ka din, ba't kami lang kumakain?
Oh. Oh, kumain din ako. Oh, sige. Oh, ayan. Sige.
Maghingi daw.
Oh, maghingi. Oh. Sige, magkain kayo dyan. Eh, busog na busog pa ako eh. Kaya nga eh, hindi pa ako madaling malasing.
Pa man ay.
Kaya busog.
Pareho man lang timpla eh.
Oh, busog-busog ako.
Ba't matabang man to ay?
Sige, magkain kayo.
Ibang klaseng pagkain man to.
Ayan oh, marami oh. Ilagay ko sa harapan nyo dyan oh. Yan. Marami yan eh. Yan. Huwag muna kayong matulog. Meron pang pulutan. Ang dami-dami oh. Kinain nyo na eh.
Anong klaseng timplada to?
Ah, masarap yan.
Ba't wala akong maramdaman ng kahit asin man lang?
Ah, masarap nga eh. Oh.
Parang niloloko mo kami, brad ah.
Ano yung luloko?
Di man to pagkain, brad.
Masarap. Pulutan yan eh. Ah, palaka pulutan yan.
Ba't may guhit-guhit?
May guhit-guhit nga oh. Ayan. Tingnan nyo mabuti. Oh, ayan.
Ay, buwa ka man!
Oh, ano man? <laughs>